Ibig sabihin, kinakain ng bayawak ito.
Kahoy na ano? Siya yung kahoy na tinatawag
Ewan ko lang po.
Kinakain niya yung bunga niya.
dito tangisang bayawak.
Kaya po tinawag siyang isang bayawak, parang hindi po siya kaya
Ayan. Kauri rin siya ng tibig.
Ah, ito.
Kauri siya ng tibig.
Hindi yan laruan. Kabuti lang yan.
Ito po ang bunga niya. Sa mga nakakaalam po rito.
Jimilina yan?
Hindi.
Hindi siya Gmelina. Pero kauri siya ng tibig.
Buksan mo. Yung loob.
Buksan natin loob.
Maraming bunga lateres talaga loob.
At yan po ang loob niya. Oh.
Ay, tibig din.
Ano? Tibig din po yung uri po ng tibig.
Ah, ayan po.
Tibig.
So, ibig sabihin, kung tutukuan, baka nakakain to rin.
Huwag ka naman dumi-dumi.
Pero maraming mga gamo-gamo eh. Kaya palibasa laglag, mataas na siya eh. Hinog na siya, bale. Wala naman siyang amoy. Ayan.
Parang Jimilina eh.
Kauri din siya ng tibig. Tangisang bayawak. Ayan po siya.
Halo lang. Langga.
Ayan.
Parang ano yung isa?
So, ibig sabihin, hindi siya maraming kahoy dito, no? Pare, ano lang siya.
Ito lang po.
Bale siya lang dito, no? Sa kwan.
Marami po yan. Yung po nga sa may falls na yun, sa may paliguan na yun, ganun din po yun.
Hmm. Ah, okay.
Meron. Marami siya.
Ayan. Dito po sa Paglitaw Resort. Ayan. Ayan po si Kuya.